Hello mga bay, kumusta mong tanan diha intawon naot nga namo sa mayong panglawas karong mga orasa. Habang nag-ano-ano, agoy mahirapan tayo sa <laughs> Tagalog, muro ano-ano. Andito pala kami ngayon mga bay sa Chalet, no? Ang tinatawag dito sa bansang Kuwait ay Chalet. 'Yun ang tawag sa mamamasyal kami sa tabing dagat. 'Yun ang pinaka main na tawag. Magpadagat kami mga bay kasi ano, trip ng mga amo namin magpadagat ngayong panahon na to. Pero kami-kami lang, pamilya lang nila, ano, pamilya lang ng mga amo namin ang nandito. Tapos amo ni Priya. Kasi nung mga nakaraang nagpunta kami dito, buong pamilya ni Lolo. Bali si Lolo, siya yung ama ng amo naming babae. Doon kami lagi nagpupunta tuwing Friday. So ngayon, pahinga na namin mga bay. Nandito kami sa kwarto namin at ay tutur ko kayo sa kwarto namin. Siyempre, unahin muna natin ang napakagandang kurtina, no? Napakaganda talaga ng kurtina namin. Yung mga punit-punit dyan, design na lang yan. <laughs> Tapos, ito yung bed namin mga bay. So then, surprise! Para kami nasa ospital. <laughs> Tingnan mo yung higaan namin, oh. Bagong higaan namin.
Pakita mo yung ay, pang
Oo. Ayun, bagong higaan namin mga bay. Ito yung napaka-social na tinatawag na folding bed dito. Ayan, napakaganda. Balot na balot. Bagong bili talaga to mga bay, no? Bagong bili. At syempre, napakalamig ng aircon namin kahit makaluma na. At nagtitisyo na nga kasi umiiyak minsan. Nilagyan na namin ng tissue, kami na nag-adjust. Hindi, sobrang lamig talaga niya kahit makaluma yung aircon na yan. So, ayan. <laughs> Anong word to? <laughs> Kumusta po kayo, ate? Ano pong nararamdaman?
Medyo ano lang.
Masakit.
Nahihilo po.
Nahihilo. Nahihilo. Ay, May dengue.
Yung isa may dengue.
Ate, kumusta ka, ate? Kumusta ka naman dito? Anong nararamdaman mo? <laughs> Anong word? <laughs> Anong word mo? <laughs> Ay, mga bay. Ano tong kulay ng ano niya, higaan niya? Ano, very colorful yung higaan ni Priya, no? May pink, may blue, may yellow, may red. <laughs> All color.
Eh, ikaw ba?
Ito, <laughs> nagagikik na. Tapos meron pala kami ditong bed talaga. Gusto ko sana dito. Kaso ang daming gamit eh. Bagong panganak yata <laughs> yung may-ari ng bed na to. Napakaraming unan. Dito na lang namin nilalagay yung aming mga gamit.
Ayan, kagaya ng mga ano. Pero, dito na lang namin tinatambak yung gamit namin, no? Ito kay Sarah. Ito sa akin, syempre yung paboritong bag natin. Laging kasama sa vlog. <laughs> Dito ang lagay ng mga shampoo namin. Kaso, naiwan ko yung shampoo ko sa ano eh, kusina bay. Ayan, nanghiram lang ako kay Sarang Hiyo ng ano, ng sabon ba na original Lux. Napakabango ng Lux na to bay. Napakabango ng Lux na to. Sobrang bango. Buong katawan ang ano. Yan lang sikreto ng katawan namin. Tapos kasi itong area ko mga bay, napakalamig. Ayan ang folding bed. Ilan kami? Gali dito, ito yung bed ni Ate Rose. Tapos doon si ano, Jello. Tapos magkatabi kami ni Jello eh dito. Si Jello, ako, si Sarah.
By Sky Patrico 3K, by Chrome 3K.
Hala, may boses kaya tong ano natin? Yung ating vlog kasi naka-PL pala ako. Naka-PL, nakadungog ko ninyo diha. So ito yung ano, dito si Sarah, tapos dito naman si Ligaya, tapos dito si Lisa. Ibali, ilan tayo? Lisa, Ligaya, Sarah, ako, si Jello, tapos si Ate Rose.
Lima.
Anim!
Anim.
Anim, ibig sabihin, kulang tong bed natin, Sarah.
Ito.
1, 2, 3, 4, 5.
Gilo, ako, ikaw, Ligaya, Risa na lang yan.
Ligaya, Risa. Kibali si Priya pa lang ampon.
Ampun lang yan dito.
<laughs> Hindi niya yung bed.
Jello, gamit
Jello. Yung bed mo gamit ni Priya. Oh. Magkaka-close-close kayong dalawa. That one is bed of Jello. Yes. Jello, Mary, Sarah, Ligaya, Risa, Rose. Ate Lambe, special room.
Para killer room.
Eh, oh, Ate Lambe, the other room. Because she don't want <laughs> too much snoring. Ala, naa ka ni tingog atong vlog, Ginoo ko. So, ayan mga ba, ito yung kwarto namin. Pagka lahat kami nandito, eh talagang siksikan kami. Paano pag nandito tayo lahat, Sarah? Napakasikip. May space pa ba ng daanan?
Si Ate Irene, dalawa na kayo na Ate Irene.
Uy, hindi kami kasya. Paano? Irene, magpatong ka na lang sa akin. <laughs> Kaliit nito. Kaliit ng bed.
Eh, lalo ko.
Ay, sa bagay, kung ano, kung pagdikitin natin, pwede. Kaso, sino kaya ang matatapat sa gitna? Laglag. <laughs> Eh, Sarah, nasaan na yung mga bed natin na makakapal?
Wala na.
Saan napunta? Ang gaganda pa naman nun.
Ewan.
Wala, ang titibay nun. Saan napunta ang mga yun?
Binenta yan.
Ano? Ukay-ukay?
Bye.
So, ito yung pwesto ko mga bay. Medyo malamig talaga dito. Nandito lahat ang lamig. Kaya, syempre, alam mo naman, ano tayo, malapit na tayo maging senior. Kaya, tingnan niyo mga kumot ko, tatlo, isa.
Dalawa, huwag kayong maingay doon sa isa kasi ano lang yan. Inano ko lang doon. Yan, tatlo. <laughs> Tatlo yung kumot ko ba kay malamig masyado. Nandito lahat ang ano, agay! Nandito lahat ang hangin ng malamig-lamig.
Tinanggal ko yung aking napakalamig talaga.
Ayan. Saan ba? Ah!
Sa baba, yung sa baba.
Inipit mo na pala lahat sa'yo.
Oo, ayoko.
Kibali, nandito lahat sa akin.
Oo.
Priya, it's not hot in your place. Pre?
Ayaw niya ng lamig yan eh.
Oh, sa bagay.
Enjoy nga siya, masaya nga siya.
Gusto niya yung ano, malamig. Palagi kong naaabutan ano. Tingnan mo ang hinubad niya, oh. Sa kanya ba yan? Tanggalin ko yung gamit ko dito. <laughs> Bahala kayo dyan. Kasi ano, nagabungkag na yung mga gamit niya dyan, oh. Bukas mag-pink tayo, no, Sarah? Talagang ano, hindi natanggal yung tatak. Natanggal ba natin? Diyos ko, nakakahiya naman. Nandyan ang tatak. Yung plastic nandyan. Okay mga bay, so ito lang yung kwarto namin dito. Kapag ka nagpapadagat kami, ito yung setup namin. Ayan, kwarto namin. Siyempre, kahit papaano, meron kami mga chandelier yan. O, may chandelier kami, kahit papaano, tatlo yan. O, tatlo. Isa lang pinapagana natin. Kasi alam nyo na.
Kasi isa lang ang gumagana.
Alam nyo na, sira yung dalawa. <laughs> Isa lang ang gumagana. Pero napakaganda ng chandelier namin. Siyempre, kahit papaano. No. Kasi itong kwarto namin, parang sala na rin, parang kusina, ganyan. Kasi pag mapasok kami, ay mga amoy kusina, no? Tapos, siyempre, may chandelier, parang may kusina, kunyari, o may sala. Okay, patayin na natin ang ilaw. Tulog na tayo kasi maaga.
Yes.
Maaga kami bukas mga bay. Kaya marami kaming ano, mga gagawing lulutuin. Basta lahat ng breakfast, bini-breakfast nila Sarah, yung pataya lang ang hindi natin magagawa. Kibali, ang gagawin namin bukas sa breakfast, puri. Yan yung parang pandesal sa atin, pero puri dito, piniprito. Tapos, balalit. Tapos, baked beans. Tapos, ano ba bini-breakfast? Ano yung gumawa na si Sarang Hiyo ng sapati? Ano pa nga, Sar? Pancake. Tapos, ano pa ba? Kunti-kunti lang. Kunti-kunti lang. Kibali, isang cup lang ng pancake, ganyan. Kunti-kunti lang, basta kumpleto. Tapos, lahat ng cheese, lalatag. Tapos, lahat ng mga baby tomato, baby cucumber, baby carrots, yun ang ilalatag tuwing umaga. Pero kay tatay, iba pa rin sa kanya. Kasi ang talagang inaalagaan ni tatay ang kanyang pagkain mula umaga, tanghali at gabi. Si tatay orange juice. Ewan ko si Latifa kung mag-orange juice bukas, Sarah.
Mag-orange juice kaya siya?
Oo.
Gawan ko na lang kahit hindi siya mag-request, no?
Oo, kaya nga siya bumili orange juice eh.
Oo.
Orange.
Oo, orange juice fresh talaga yung kagud. Magbomba-bomba pa ko ba? Dagko na kitag braso rin binumba sa orange juice araw-araw. Yan, so ito lang muna masishare ko sa inyo ngayon, itong update natin. Thank you so much sa panonood. Salamat ng marami, Team Siki. And of course, IK Team, IKTF, Inday Kabkab Team Family. Thank you so much sa mga legit members ko. Punta po kayo every Sunday sa akin. May tricky kayo bawat isa. Lahat ng legit agents and legit members. Thank you so much. Bye!